Muling pinagkaguluhan ng kanyang mga tagahanga ang Kapuso heartthrob na si David Licauco, na kilala rin bilang Pambansang Ginoo, matapos niyang ibahagi sa social media ang ilang mga larawan mula sa kanyang basketball training. Sa mga larawang ito, kapansin-pansin ang kanyang fit na pangangatawan at well-defined abs na agad namang nagpainit sa social media world. Ibinahagi ni David ang mga kuhang ito sa kanyang official Instagram account na agad na pinusuan at pinuno ng papuri ng kanyang mga taga-subaybay. Kasabay ng mga larawan, naglagay lamang siya ng simpleng caption na wet season, ngunit tila hindi na kinailangang dagdagan pa ng paliwanag, sapat na ang kanyang mga litrato upang makuha ang atensyon ng lahat. Sa nasabing post, makikita si David na nakasando at shorts habang nasa basketball court, at dahil sa pawis at intense na training, mas lalong lumitaw ang kanyang toned na katawan. Hindi nagtagal ay bumuhos ang mga komento mula sa kanyang followers, karamihan sa mga ito ay nagpahayag ng paghanga at kilig. Hindi na rin bago para kay David ang tumanggap ng mga ganitong reaksyon. Bukod sa kanyang galing sa pag-arte sa mga Kapuso serye, kilala rin siya sa kanyang pagiging dedicated pagdating sa kalusugan at physical fitness. Ilang beses na rin siyang nagbahagi ng mga workout clips at health tips sa kanyang social media, kaya naman marami sa kanyang fans ang nai-inspire na alagaan din ang sarili. Para sa marami, hindi lang sa hitsura nakakaakit si David. Ang kanyang disiplina sa katawan, pagiging simple sa kabila ng kasikatan, at consistency sa pagbibigay inspirasyon sa kanyang audience ang tunay na dahilan kung bakit siya tinatawag na Pambansang Ginoo. Isa rin siya sa mga Kapuso stars na pinupuri hindi lang sa Pilipinas kundi maging sa international fans dahil sa kanyang charisma at pagiging well-rounded. Bukod sa kanyang acting career, aktibo rin si David sa iba't ibang sports tulad ng basketball at martial arts, na mas lalo pang nagpapatunay sa kanyang versatility bilang artista at role model. Ayon sa ilang sources, hindi lamang ito bahagi ng kanyang fitness routine kundi isa ring paraan para mapanatili ang kanyang mental focus at self-discipline. Samantala, maraming netizens ang umaasang mas madalas pang makakita ng ganitong updates mula kay David, hindi lamang para kiligin, kundi para makita ang kanyang journey bilang isang celebrity na tunay na inaalagaan ang sarili sa kabila ng busy schedule sa showbiz. Ang kanyang pagiging bukas sa pagpapakita ng personal na routine at moments ay nagpapalapit lalo sa kanya sa kanyang mga tagahanga. Sa ngayon, inaabangan na ng marami ang kanyang susunod na proyekto sa G M A Network, habang ang iba naman ay umaasang magpo-post ulit siya ng bagong gym or sports content. Isa lang ang malinaw, saan man siya magpakita, sa screen man o sa court, tiyak na susundan at susuportahan siya ng kanyang lumalaking fanbase.